Ang Alamat ng Bahay. Noong unang panahon, sa isang malayong lugar sa Pilipinas, mayroong isang magandang babae na nagngangalang Bahay. Si Bahay ay isang diyosa ng pag-iingat at panyeta na dabis ng kanlungan sa mga tao. Isang araw, si Bahay ay nagpasyang lumisan sa kanyang tahanan upang maghanap ng mga bagong lugar na pwedeng tirahan ng mga tao. Habang siya ay naglalakad, nakita niya ang isang malungkot na lugar na walang mga tirahan o kanlungan. Nagpasya si Bahay na gamitin ang kanyang mga kapangyarihan upang bigyan ng kanlungan ang lugar na iyon. Hinampas niya ang kanyang mga kamay sa lupa at biglaang lumitaw ang mga bahay. Nasa mga bubong na gawa sa mga nipa at mga pader na gawa sa mga kahoy. Sinabi ni Bahay sa mga tao na ang mga bahay na iyon ay magbibigay ng kanilang mga pangangailangan at ito maging simbolo ang kanyang pagmamahal sa kanila. Mula noon, ang mga bahay na iyon ay tinawag na bahay. Ito ay naging isang bahagi ng mga tradisyon at kultura ng mga Pilipino. Sana'y nagustuhan mo ang Alamat ng Bahay.